Hindi talaga kayo lugi dyan. Char. Ino, ng mga nagkapwa natin nag-alaga, yung downside or yung challenge sa pag-aalaga ng mga heritage, talagang una-una sakitin sila. Mm-hmm. Ayan mga kabiyain. So, parang dungis yun na <laughs> yun. Ang dungis naman ng malaga ko. Talagang baby dito eh. Hey, tomorrow. Okay naman, hindi na tag-ulan naman, nagdusing naman kayo. Tama pa yung nakaraan, bali binibenta ko na yung iba na ito. Kasi sobrang dami naman. Sa ilan din yung inahin dito. two, four, six, eight, ten. Diba? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen. So, ang dami. Pero wala pa nag-itlog sa mga mga kapiyada. Kasi ang plano ko lang din naman talaga is mag-alaga ng inahin para paitlogin. Kasi tulad pa rin noon, nakita ko na mas kikita ka talaga sa sisiw. Less pa yung oras na ilalaan mo para lang makapagbenta compare sa fattener or yung mga for meat, diba? Kung plano mo palaki tulad niyan, ilang buwan bibilangin mo bago mo sila mapalaki ng ganyan. Tapos sa panahon ngayon, nako, hindi naman sa may mga barat talaga mamili, mababa mamili, pero hindi sa'yo naman yung kung ibebenta mo eh. Kasi yung ibang nag-alaga din naman ng B B, naintindihan na rin, naintindihan din naman nila yung gaano kamahal at ka-pricey na yung pag-aalaga ng mga B B. So ayan, ito yung isang kulay na nakaraan gusto talaga bilhin sa akin kasi di ko binibenta. Pero nito nakaraan nag, uh, may nagme-message sa akin kasi nga yung mga dating post ko pa, nakikita nila. Tapos, ayan, gusto nilang bumili ng mga ganyan. Kaso may naghanap puti. So, kung puti bibili, meron ako ditong one. Di, ito yung kasi hindi sa akin yan. one, two, three. Tatlo. Yung isa sa labas. Andito. Ito pala yung barako ng asawa na yung isang puti. Oh. Ito yung barako ng asawa na eh. Ayan, sa labas lang siya, madungis. Kasi nung naghinto yung tag-ulan, parang naghinto na rin sila sa, ito yung paliguan nila. Nagkulay green na. Parang hindi ko alam kung ano yan, lumot. Parang lumot kasi yun dyan na green. Pero yung ano niya brown. Yung sa ibaba.
Eto, nakaraan, uh, pinalabas ko to para maasawahan ng barako. Ang kinaganda nga doon nung nakatali yung barako sa labas, tuwing may bibitbitin akong inahin, tapos nilalapit ko sa kanya, talagang ano, naasawa. So parang kung sa isang araw kaya niya mangasawa ng sampung beses or lagpas pa. Lalo na kung yung inahin is, uh, parang maingay, ganun. Parang mailap, ganun yung gusto ng barako eh. Pero yung inahin pag wala, tahi-tahimik lang tapos biglang uupo, parang ayaw din ng barako na yon. So ito yung barako, hindi pa ito nang masyado mangasawa, nangangasawa. Ito nangangasawa. Ayun nga, kaya naisip ko rin nakaraan na magbenta yung iba na ito kasi nga sobrang dami naman nila, as in sobrang lakas pakainin. Parang naisip ko ganun ba ka worth it. Pero hinihintay ko na lang mag-itlog yung mga to, magsisiw. Pero kung sakaling, um, magtrabaho na, magtrabaho tayo ulit sa malayo, gagawin ko, ibebenta ko yung sampu niyan, yung lima iiwan ko. Siguro limang iiwan ko ay, asa isa dito, andun. Ito, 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 iwan ko yan, yung sa lima. Ito, iwan ko yan. Tsaka siguro yung isang inahin doon, ayun. Yung brown, tsaka itong may puti sa ulo, ayan o. Ayan yung mga iiwan ko. Yung iba, ibebenta ko na. Tsaka siguro ito. Ilan lang talaga iwan ko dyan sa mga yan. Ang ganda ng kulay, oh. Ayun nga, ayan. Ito, iwanan ko din to. Dahil maganda yung kulay. Ito, baka ito yung ibenta ko. Kasi hindi pa nagre-reply. Nakaraan dami nagtatanong. Tsaka, minsan kasi hindi talaga ako nagbababa. Ay, nagpipix ako ng presyo. Ngayon, magbababa tayo at least fifty pesos, ganun. Kasi naisip ko nakaraan, ang hirap maghanap kung ikaw nangangailangan talaga. Kung magkakaroon ka ng buyer na talagang kailangan ng stock, maibebenta mo talaga sa, sa, sa mag, maibebenta mo sa magandang presyo. Pero kung ikaw yung maghanap talaga ng buyer at nagmamadali ka, talagang mababa ang bentahan sa kanila. So, ayan. And alam nyo ba, isa sa napansin ko po ngayon sa pag-aalaga ng bibi at manok, ang yung mga heritage nakaraang mga taon sikat na sikat. Yung mga layers, yung mga Rhode Island, mga Black Australorp, mga, um, Barred Plymouth Rock, mga ganon. Yung mga parang bulik na layers. And yung mga Brahma. Pero ngayon, nakikita na rin ng mga Pilipino, ng mga nagkapwa natin nag-alaga, yung downside or yung challenge sa pag-alaga ng mga heritage. Talagang una-una sakitin sila. Pangalawa, hindi mo masasabing valuable sila kasi nga kung hindi mo talaga Sisipagan yung pagpapakain. Kasi matakaw talaga yung mga heritage mga kabihain kung ikukumpara nyo sa mga native chicken. Ang level ng pagkabusog nila eh kontian lang. Halos yung idea na busog na yung native mo, pero yung mga heritage chicken ay kalahati pa lang yun para sa kanila. So parang doble yung kinakain nila kumpara mo sa mga native natin na manok na talagang dito sa Pilipinas. Diba? Tulad na lang nung darag siguro, ganun. Yung mga huluwano. And ayun yung rason bakit ako mga kabiyain ay nag-focus sa parawakan. Parawakan ang gusto kong paramihin. Bakit binenta ko yung mga heritage na nabili ko? Kasi dati akala ko good val, maganda yung heritage kasi nga makakuha ka na ng itlog, may meat ka pa. Pero kung alagaan mo is kabir, tsaka ano yung isa? Yung isa pang malaki, saso, ganun. Kabir chicken or saso. Ayun talaga medyo okay yung balik nun kasi nag-iitlog na. Tapos pwede mo pang ibenta kasi malalaki talaga sila. Pero malakas pa rin sila kumain at the same time. And eto, papakita ko lang sa inyo. Pakita ko sa inyo yung mga manok dito. Pinagala ko na kasi nga yung mga sisiw nakaraan. Ano ba ito mga kasas? Ito, ito yung mga heritage ko dito na uh, nabili nakaraan. Nagpapahinga na sila ngayon sa pag-itlog eh. Hindi na sila nagpahinga. Okay na rin yun para makabawi sila. Ito yung native na medyo cross na. Malaki siya eh. Nagala sila kung saan saan. Diyan nagagala. Ah? Hindi, Sprite. Wala ba sa Sprite? Ah, ito pala yung native dito ng itlog. Hindi sa akin to. Sa bayaw ko to. Yan. At sa mga sa pamangkin ng bayaw ko. Yung inahin na to is ginagamit talaga siya pang ano eh, pang panglimlim. Kumbaga pang incubate siya ng mga itlog nung Texas dito. Kaya magaling siya mag-alaga. Ang dami niyang pisa. Tsaka maingat siya sa sisiw niya. Buhay lahat. Halos hindi niya nga naapakan. And ito naman yung akin, yung parawakan. Nasabi ko na rin nakaraan kung bakit itong ipinaparami ko. Dahil maganda yung, yung meat, yung conversion ba ng pagkain nila. Yung kinakain nila is makonti lang, hindi ganun kadami, pero maganda yung ano, result sa katawan nila. Maganda yung nabubuo nilang meat.
May tatlong sisiw po yan. Ayun, talagang downside ngayon yung pag-aalaga ng ano. Kasi yung isa din nakausap ko, ayaw niya rin sa ano eh, sa mga heritage. Yung isang buyer ko ay pas, ano tawag doon? Possible na buyer ko nakaraan. Bumili siya ng bibe pang, pang ano daw, pang alaga niya. Tapos yung mga heritage niya din, yung mga layers niya, bebenta niya rin kasi hindi niya nagustuhan yung resulta nung na ibinibigay. Malakas na sa pagkain. Tapos, ayun, parang sakitin ba, sabi. Challenge talaga. Mga bebenta na natin itong mga to. Ang ganda ng ano. Ganda na ng katawan ng puti na to. Dati mapayat to. And this one also. Eh! May lakad na ba kayo lalakad eh? Ayan, yung puti. Hindi talaga kayo lugi dyan. Char.